Sablay naman sa sustento sa kanilang naging anak. Yan ang nais ilapit ng kasambahay nating itatago natin sa pangalang Angeline. Mula Naic, Cavite na makakausap natin ngayon sa kabilang linya.
Ano kaya trabaho ng lalaki?
Oo, alamin natin. Baka pulis.
So, baka tignan natin kung
Wag naman sana pulis, ma'am.
Oh.
ano ang kanyang trabaho.
Oo.
Yan, sige.
At bakit nagkaroon ng ganitong issue?
Angeline.
No?
Angeline, oo.
Hindi nagbibigay, ano yun? Hindi nagbibigay ng sustento.
Sustento. So, ano kaya, ano naman kaya, Sir Attorney, ano ang naging dahilan?
Ah, andyan na ba? Andyan na ba? Oy, wala pa
Bakit ayaw magbigay?
Oo nga.
Yan.
So, ating alamin yan, no?
Oo, kasi parang nagmahal,
Iniwan.
Iniwan.
Nagsumbong. Nagsumbong.
Nagsumbong.
Sa Aksyon Agad.
Nagsumbong sa Aksyon Agad.
Nagsumbong yung Aksyon Agad. O, sige.
Yan, sige. Ma'am Angeline, magandang hapon.
Andyan na po ba kayo? Anyway, so Naic, Cavite po.
Malayo kasi. Nasa Naic ba si Ma'am? Oo, malayo.
Opo, ang ating Complainant.
Oo, complainant. Ano? Ayun na.
Okay na.
Na, ayan na.
Sige, sige.
So,
Angeline.
Ma'am Angeline.
Hello po.
Ayun.
Ayun.
Yeah.
Ma'am, <laughs> Ateng, unang tanong.
So, Ma'am,
Ano trabaho ng ano mo, ex mo?
Yun.
Ano po siya eh, bali CEO po siya ng Austroplast.
Ah, okay.
CEO.
Buti hindi, buti hindi.
Oo. Akala ko PIO.
Ay. <laughs> Alright. Sige, sige po. Ayan. Andiyan si Ma'am Gino. Meron siya tanong sa inyo.
Okay po. So, ma'am, maitanong lang po natin, kailan pa po hindi nagbigay ng sustento ang inyong partner?
October 2024 po.
2020, last year pa, attorney, ano?
Po, October.
6 na buwan na rin yan.
At kung maitanong lang po ba natin, asawa, partner, so, Sir Attorney, ano, kayo po ba ay kasal, ma'am?
Tanong.
Hindi po. Bali, hiwalay na po.
Ah, naghiwalay na. Naghiwalay na. Aba, yun, oh.
Oy, ang pogi.
Kamukha natin, Sir Joel.
Ang pogi ng anak.
Ay, huwag natin ipakita.
Ay, Ang popogi ng mga anak nyo, ah.
Ma'am Angeline. Oo.
Oo.
Bakit parang ano, ma'am, parang ano?
Foreigner.
Parang tisoy.
Tisoy.
Ano po kasi, foreigner po yung
Ayun, AFAM. Ah, hindi naman AFAM.
Ah, foreign.
Foreigner lang. Ano ang kanyang nationality, ma'am?
Ano po, Austrian.
Austria. Ah, doon sa amin. Kababayan ko pala ito.
Kaya pala, sir, no?
Malapit sa amin yan.
Yung mga itsura ng mga bata, ano, nalalapit.
Kababayan ko pala ito, ma'am. So, ma'am, palagay nyo.
Kaya
Austrian national.
Ang tanong ko, magkano po ang dating ibinibigay na sustentong pinansyal nitong iyong ex-partner na kababayan ko, ma'am?
3,000 weekly lang po.
3,000 weekly.
3,000. So,
That's total amount of
12,000 a month.
12,000.
Oh.
12,000 weekly.
Sapat na ba yun, ma'am, para sa'yo?
So, huminto po, attorney, ano, ang kanyang sustento noong October 2024.
Marami ng ano, nakalipas. So, asan ba ngayon, ma'am, si ex mo, ma'am?
So,
Sabi po kasi nung empleyado niya, sa ibang bansa daw po. Pero meron po kasi ako nakikita mga post na nandito po sa Pilipinas.
Oh, ma'am, may, may idea ka ba kung saan partikular dito sa Pilipinas itong si ex-Austria?
Nandito
Sa ano po siya eh? Sa Noveleta?
Nasa Noveleta rin, malapit sa'yo.
Malapit din.
Aba, ito, ma'am, ito po ba ay meron ng
Kinakasama.
bagong karelasyon?
Yan.
Kinakasama?
Kinakasama.
Opo, meron na po siya ulit, meron na po ulit siyang bagong karelasyon niya.
Aba.
Ayun. So, ang anak nila ay tatlo?
Tatlong mga Mga lalaki.
Tatlo? Tatlo anak niyo, ma'am?
Hindi po, yung amin po, yung sa amin po na itong ano, isa lang po.
Ah, okay.
Itong bunso.
Oo.
Uy, ayun nga, Blondie. Medyo Pogi ng bata.
Blondie, talaga naman, oo. Ma'am, tanong ko lang, ma'am, siya po ba ay nirecognize sa kanyang birth certificate ng kanyang tatay?
Hindi po eh, nagdi-deny po kasi.
Nagdi-deny pa siya, ah. Lakas ng mukha ng kababayan ko na to, ah.
Pero sir, sa itsura. Sir, sa itsura, no, attorney?
Hindi po siya nagdi-deny sa ano. Bali, nag-ano lang po siya ng dahilan na wala daw po siya sa Pilipinas, kaya po hindi po siya nakapirma ng birth certificate.
Ayun, excuse lang siya.
Ay,
Oh, pero obviously, may ano eh.
Oo, madali nang patunayan ito.
Madali patunayan eh.
Sir attorney, no, sa lahi, sa itsura, no, ang
Pogi,
Oo.
pogi.
Oo, pati buhok.
Kulay, no? Oo, talaga.
Hindi lang natin pwede ipakita eh. Cute, cute nung bata.
Apo.
Oh.
Ang pogi.
Blue eyes.
Tsaka ano po kasi, sa conversation po kasi, tinanggap niya naman po.
Ayun.
Oo, pero hindi pa yun, ano ma'am, ano, hindi pa rin sapat yun na yung conversation niya ay tinatanggap niya. Meron tayong mga pamamaraan, legal na proseso kung paano po kikilalanin ng isang illegitimate father yung kanyang illegitimate child, no?
Ayan.
Para mapwersa siyang suportahan, ano? Kasi pwede niyang itanggi, no?
Oo.
Na hindi niya anak kahit na andyan nagdudumilat ang katotohanan
Oo, oo.
Na talagang
anak niya, oo. Kasi ang patunay na anak ng isang tao yan ay yung birth certificate, isang patunay yun.
Opo.
No?
Opo.
Kaya ang payo ko sa iyo, ma'am, abay, pwede ka magsampa ng una, dalawang pwedeng kasong kriminal sa paglabag ng Republic Act 9262, no? Yung pag-iwan sa inyo, pagpalit sa pagkaroon ng bagong karelasyon at hindi pagbibigay ng sustento, no?
And sa
Economic abuse na maituturing, no?
Opo.
Pero kailangan i-prove natin 'yon, ano? Una, magpadala ka ng mga demand letter.
Pag sadyang hindi tumutulong sa kabila ng kanyang capacity na magbigay ng suporta, abay, ano yan, pasok siya sa batas.
Oo.
Ano? Pangalawa, para maging regular ang iyong suporta, abay humiling ka na sa korte, mag-file ka ng petition for support.
Support.
Yan.
Yan sa family court sa Cavite. Para ang husgado na mismo ang mag-utos sa inyong ex na magbigay ng regular na financial support sa pangangailangan ng iyong anak. Ano, Ma'am Angeline?
So ayun, Ma'am Angeline, no? Para naman po, attorney, para makatulong sa reklamo ni Miss Angeline, no? Makakausap po natin si Police Staff Sergeant Milka Barbuco, Chief WCPD ng Noveleta MPS Cavite PPO. So, hello?
Ano po, ma'am?
Hello, Sarge?
Sir, good afternoon po.
Opo, magandang hapon po.
Good afternoon, ma'am.
Yes po, naririnig po namin kayo.
Pagkatanggap po ng aming report po ng ating biktima, pumunta po kami agad po sa lugar po kung saan po nakatira yung inirereklamo.
Oo.
Ayun.
Upon verification, sir and ma'am, ang sabi po nung kanyang representative ng company niya po ay wala daw po doon si sir.
Ayan, nakita natin.
Nasa ibang bansa daw po.
Ay.
Ah, ganon. Sige, madali na naman
Kaya po, sir, apo.
So sir, ano, attorney, ano, umaksyon kaagad ang ating WCPD, no, sa Noveleta, Cavite.
malaman kung umalis ng bansa. Umaksyon. Aksyon mabilis. Napakabilis, oo.
So pinuntahan at nakita din natin mismo, no, na pinuntahan sa lugar yung inyong former, no, husband.
Yes, ma'am.
So hello?
Hello.
Ma'am, kung ano lang po, punta na lang po siya dito sa police station namin sa Noveleta Municipal Police Station para po ma-assist ko po siya para po sa
Ay, oo.
demanda po na ating hinahain po laban po sa suspect.
Sige, sige, mas maganda yan. Mas maganda yan.
Mas maganda.
Isampa na kaagad. Mag-imbestiga kayo ng maigi, ha? Magandang investigasyon at isampa niyo ang kaukulang reklamo para kasi baka pinaglalaroan na nitong lalaking ito ang ating batas, ano?
Yes, sir.
Dahil parang hindi niya nakinikilala, nagtatago eh, no? Sige, sampulan natin ng magandang investigasyon, ha?
Yes, sir.
Oo. Alright, Ma'am Angeline, kung sakaling nakikinig yung inirereklamo ninyo si ex, ano po ang mensahe o panawagan niyo sa kanya?
Saan, kanino po? Sa kanya po ba?
Sorry?
Ma'am Angeline?
Hello po?
Hello? Sige po, ano po ang message ninyo doon sa inyong former
Hello po.
Former.
partner?
Ang masasabi ko lang po sa kanya, sana po, ano, sana po yung bata na lang po. Kasi po, hindi lang po kasi ito isang beses niyang ginawa, meron po kasi isang babae, taga Mindanao po. Ilang taon na po yung bata, bali kawawa po kasi yung mga Tapos po ngayon, meron na naman po siya bagong girlfriend. Iwasan naman po mga bata nadamay.
Mhm. So hindi siya, hindi, ma'am, hindi siya nagpapakasal kahit kanino sa inyo.
Hindi po kasi siya nagpapakasal dito sa Pilipinas. Kasal po siya sa Chinese. Tapos po, yung isa pong biktima din po, taga Mindanao. 7 taon na po yung bata.
Ah, naku po, hindi, maaari siyang maituring na hindi ka nais-nais.
Ba,
Ano, doon sa
Opo.
ay,
ating, ano, anong
Tama.
oo.
tawag ko doon? Persona non grata.
Non
Oo, non
Naku, pwede siya maalis
grata.
grata.
dito sa Pilipinas.
Undesirable.
Oh, undesirable, undesirable alien.
Yan, alien.
Naku po, isang sulat ka lang sa BI.
Pwede. Alien. Oo, delikado ka.
Anak ko. Mm.
Nagkakalat pala ng lahi. Grabe, no?
So para kay Ma'am Angeline ng Naic Cavite, Ma'am, maraming salamat po sa pagtitiwala sa ating programa at sa pambansang pulisya.
Salamat din po sa agarang aksyon.
Yun, I got.
At ganun din po sa ating Chief ng Women and Children Protection Desk na si PSSG Milka Barbuco ng Noveleta MPS Cavite PPO. Maraming maraming salamat.